Yung dahon ng mayatbang. Pero parang panghirap pa rin ano.
Huwag walang tiyaga, walang nilaga. Sante.
Cheers!
Sarap.
Maaga nga kaming kumilos ngayon ng aking buyok dahil aahon kami ng bundok. Madalas talaga kaming umahon lalo na nga kapag kaganitong panahon at malamig. Parang exercise na rin kasi namin ito mga mare, at the same time ay may bonding na rin.
Parang
Ngayong araw kasi mga mare ay susubukan nga ng aking buyok na maghukay ng mayatbang. Para nga sa mga hindi pa nakakaalam, ang mayatbang ay isang uri ng root crops na matatagpuan dito sa aming isla. May vlog nga ako tungkol dito mga mare at kamakailan nga lang ay naghukay nga rin kami. Pero sa pagkakataong ito nga mga mare ay dito na kami aahon sa tapat ng aming nayon. At hindi na nga kami dadayo pa sa ibang barangay. Sabi nga ng aking buyok ay kung kaya nga daw nilang maghukay, aba ay di kaya din daw niya, honey. Kaya naman nagpakitang gilas na nga ang aking buyok sa akin at nakahanap na nga daw siya ng baging. Hinahanap-hanap ko kasi talaga ang mayatbang mga mare dahil napakasarap nga nitong kapartner sa kape. Napapadalas kasi ang kape ko mga mare dahil medyo malamig na nga ang panahon dito sa aming isla dahil amihan na nga. Sabi ko nga sa aking buyok ay kung marami lamang kaming mahuhukay ay pwede namin itong ibenta sa nayon. Aba, ibang hirap kaya ng buhay ngayon, kaya naman kahit nga anong klaseng hanap buhay ay papasukin talaga namin kumita lamang ng pera. Sabi nga ng iba mga mare, ito nga daw paghuhukay ng mayatbang ang isa sa pinakamahirap na hanap buhay dito sa amin sa isla. Kaya naman panoorin nyo na nga lang ang mga kaganapan sa aming pag-ahon ng bundok at paghuhukay ng mayatbang.
I will help you.
Bata.
Nagdala kami ng bao pang hukay ng lupa. Bata pa ba? May bato kasi eh. Yan, tanggalin yung bato.
Talaga, wala.
Ba't mo pinutol?
Hindi. Maliit. Dapat tao ko.
Yun talaga tunay na kasabihan na. Pag walang tiyaga, walang ilalaga. Para natatama sa bato eh.
Just could die. Bibili na lang ako ng mayatbang.
<laughs> Ay, ano ba laki na oh.
<laughs> Laki na nakakita.
Lagay mo na sa sako.
Tara.
Marindi, dadalawang piraso, malinggot. Ayan, bato na oh. Kalaki ng bato. Guys, ito yung dahon ng mayatbang. Para siyang kapares ng ubi. Mahirap ba maghukay ng mayatbang?
Mahirap din. Durog ang bato.
Eh, pero parang panghirap pa rin ano.
Hindi, mas madali ka sa kanina. Ito pala dun. Dapat to dito pa lang, okay na lahat eh.
Oo, ano. Hindi, maliit.
Kaya yun. <laughs>
Kakarigo!
Amin na yun. Tatarap na ako. Ang mayatbang. Naghahalok na ano eh.
Nag-aalok na pa naman ako, 100 per kilo. Na mayatbang. Diyos ko, ilang piraso? 1, 2, 3, 4, 5. 5 balilinggot. Ito ang pinakamalaki namin nakuha. Mahaba-haba. Kaya pala maliit ating kaldero ay. <laughs>
Ba? Ano ba sa bulo?
Tama na.
Ay, mayatbang kaya.
Wow! Sarap! Mayatbang sa bundok. Diyos ko! Napakalaki pa naman ng sakong dala. Lagyan mo ng mga pangilan-ngilan na dahon.
Oh, napakaitim mo na ako.
Bundok naman to eh.
Mga ko lang mga ibo. Eh, ganyan lang, isante. Hinihintay ko namin maluto. At dahil lumasok na. Wow!
Sige, pa.
Ano kaya ginagawa ng aking buyok? Yan, para pag to, tinanggal ko talaga.
Natanggal na yung nasa gitna. Sige. Hindi na yan.
Oh.
<laughs>
Wow.
Sarap.
Sarap! Ice cream. <laughs>
Sarap. <laughs> Sarap. Cheers. <laughs> Ulit, ulit, ulit. Cheers. Cheers. Hindi nagdikit. Ulit. Cheers. Sarap. Gusto mo sa'yo? Gusto mo?
At kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na to ay baka naman pa-heart at pa-share. Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood, ani.